Sinong lang...
Ama ka na! Uwi ka na! Dami mong eba!
Oh, ayan. Mainit na mainit mga kabatang helmet. Nag-iinit ng ulo ko. Ano ba naman yung mga linyahan ni Mr. Harry Roque, no?
Eh!
Kung ano-ano na lang yung binabato niya. Oh, ngayon naman. Si VP Leni na naman sinisiraan niya.
Ay, nako!
Si Mayor VP Leni Robredo na naman.
Ah, si Mayor Leni lang naman!
Grabe.
Diba?
Ano sasabihin niya ang parehas ng linyahan? Hello?
Nek-nek mo! Ay, wala ka pala leg.
Na, wala. <laughs> Ganon!
Ay.
Ganon. Di ba nga ang sabi mga kabatang helmet, ang tagline talaga natin nung 2022 election ay sa gobyernong tapat, angat buhay ang lahat.
Angat buhay lahat!
Eh, itong bagong ano, linyahan ni PBBM, wala tayong magagawa. Pero sasabihin nyo na parehas sila ng linyahan ni VP Leni. Excuse me, sino ang nauna?
Hindi na!
Sino ang nauna? Oh.
Ah, Leni Robredo, angat buhay lahat!
Nakakaloka.
Yun yun!
Ito, kung ano na lang yung maiba to ni Mr. Harry Roque. Alam mo ang issue dito, umuwi ka na. Bring him home! Ganon, di ba?
Pogo, bring him home!
Bring him home!
Ayan, tuloy, talo.
Galit na galit. <laughs> Asa na ba yan?
<laughs> Huh! Ayan.
Depektibo!
Tiba! Ayan, tuloy.
O, di ba? Eh, nako mga kabata helmet.
Ay!
Comment nyo nga dyan kung ano masasabi nyo. Wala na talagang maiba tong issue tong si Mr. Harry Roque, no?
Ama ka na! Dami mong eba! Sabi nga.
Nakakaloka. Yung issue mo, ang trabahuhin mo, no? Hindi yung gumagawa ka ng issue na naman. Ay, nako.
Anong sabi niya nun kay Sen Leila de Lima nun?
Naiinis
May you spend the rest of your life in jail. Sabi niya ganon.
Oh, back to you!
Back to you!
Te! <laughs>
Ama ka na, te!
Nakakaloka.
Woo!
Pero ayan mga bata, helmet ka sa mga video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga in-upload po namin video pa. Pero nakakaloka lang talaga. Bring him home! <laughs> Tibo!
Depektibo!
Uy!
Ayan, tuloy. Ah.
Ngayon yung ano, proclamation video per ng mga nanalong ano, senators.
Alin? Oh! Ay, yung mga nanalo.
Siyempre, congratulations kay Sen Bam at kay Sen Kiko.
Siyempre, deserve.
Pero teka lang, nabalita ako may nagsuot daw ng lumang ano, uniforme ba o damit ng ama niya?
Alin? Ha? Bakit?
May nabalita pa ako.
Ano na naman?
Meron daw isa doon na, ano nga, videographer na senador na ganyan daw yung tingin. <laughs>
Ah, <laughs> sino yan?
Takot yan sa Interpol. Hello, Interpol! Pero ayan nga mga bata helmet.
ICC, nandun ah.
Oo, diba? Uy, pero sabi naman ni Mr.
Ah.
Bato de la Rosa, may balak naman din.
Bato, bato.
Uy, may balak daw siyang ano, dalawin naman daw.
Ano, tumakbo?
Hindi dalawin si Tatay Diggs nila sa The Hague.
Kailan?
Eh, dapat diba, punta na siya. Agad-agad na.
Oo, now na.
Oo, pero dapat medyo damihan niya na yung ano, baon niya.
Baon niya na?
Oo. Para sure din, diba?
Baon niyang?
Baon niya mga Damit, mga kailangan niya.
Anyhow.
Anyhow.
Kasi mahilig siya mag-anyhow.
Ayaw nga. Pero ayun nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niya, nag-helmet din ang buhok, keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Depekto!
Gobyernong tapat, angat buhay lahat.
Kala ko
Yun yun.
yung depektibo!
Diba? Oh, bring him home.
Bring him home!
Ayan, talo ka tuloy.
<laughs>
<laughs>